Ayan, nakabili nga po pala ako ng pechay. Dahil po na-miss ko po ang pechay, ayan, magluto po tayo ng ginisang pechay na ang sahog natin ay sardinas. Alam nyo, dito po ay napakasarap niyan. At syempre, ayan po, nakabili na rin ako ng dalagang bukid. Ayan, nilinis ko na po at nilagyan na siya ng asin. Para po, ayan, ire-ready ko na siya iprito para mamaya ay magigisa naman ako. O diba mga lalabs, ayan, paluto na po siya. At eto na nga po, syempre nakaluto na po ako ng aking dalagang bukid. Nagayat na po ako dyan ng pechay. Ayan, ginayat ko na po pala yan lahat. Yan po pala ay nabili ko 1 kilo halos siya. At kasi po pag naluto yan, medyo konti lang po yan dahil umiimpis ang ating pechay. Kaya yung 1 kilo ay ginayat ko na siyang lahat mga lalabs. Napakasarap po nito, pechay, dahil po nakakamiss din talaga ang gulay. O diba? At ayan na nga po, nandyan na rin po yung aking mga sahog na kamatis, bawang at sibuyas. Siyempre, ayan po, nagayat ko na, ayan, halos madami-dami din po yung 1 kilo. O diba mga lalabs, napakasimple lang po nito iluto. Igayat nyo lang ang inyong mga gulay na ganyan po ang pagkahiwa. At syempre, pagkayari po niyan, ayan, nagayat na rin po ako ng sibuyas. Ayan, bawang, pinitpit ko po para mas madaling tanggalin ang balat ng bawang. At syempre, pagkayari po niyan, medyo hiwain pa po natin para medyo mapino yung ating bawang. Ayan, hiniwa-hiwa ko na po yan para po mas madali po siyang igisa. At eto nga po pala ay kamatis. Syempre, hindi mawawala ang kamatis pag po tayo nagisa tayo ng pechay. Masarap po yung may kamatis para mas makulay yung ating ginisang pechay, para mas masarap. Ayan, hiniwa ko na nga po pala yan ng ganyan. At ayan, niready ko na po lahat yung aking sangkap. At syempre, may patis. At yung mantika, hindi ko na po sa inyo napakita. At ayan na nga po, hinugasan ko na yung ating pechay. At ready na tayo sa paggigisa. Ayan, naglagay na po ako ng mantika. Sinunod ko yung bawang. Syempre, ang sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas, syempre, ang isunod po natin ay kamatis. Syempre, yung kamatis po ay lusakin po natin para mas maganda siya, di ba, pino? At ilagay na po natin yung ating panahog na sardinas. Ayan, syempre, lagyan natin ng konting patis para magkaroon ng palasa ang ating ginisang pechay. At ayan na nga po, nilagay ko na yung mga ginayat kong pechay. O diba, napakadami niyan mga lalabs. Halos isang pamilya na rin po ang kakain niyan sa 1 kilong pechay. Isang sardinas lang po yung nilagay ko dyan. Pwede naman din karne kung gusto niyo po ng karne yung inyong isahog o tokwa.
Ayan, ako po sardinas po yung aking nilagay. At syempre nilagyan ko na rin siya ng konting tubig para magkaroon ng konting sabaw at seasoning. Ayan po. De syempre, depende lang din sa inyo ang paglalagay kung gusto nyo ng seasoning. Ako po kasi gusto ko may konting seasoning para mas masarap ang ating niluluto. O diba mga lalabs? Ayan. Ayan, luto na po ang aking ginisang pechay. Ready na siya para sa aming tanghalian at luto na rin ang aking dalagang bukid. O paano, yun lang. Thank you for watching mga lalabs.